Hmm.
Hindi pa kapataraw niya.
Headboard pa lang yan. Ang bigat na.
Ha? Lutumba taraw niya. Tansi pa lang eh.
Grabe, solid.
Tita.
Ay, bante.
Ah?
Figure mo.
Hindi. Tayo, tagaya mo.
Sabi mo, yakal.
Ha?
Yakal.
Yakal.
Tagaya, di ba?
Yakal yung kahoy.
Eh. Entar. Hmm. Ito na. Hmm.
Hindi, mas mabigat pala yung ano, nandun, ano? Ito, headboard pa lang ito, ang bigat na. Oh.
Dito tayo. Igitna na natin total sa para para maano yung opo, king, all king.
Okay, gitna, sige. King size yan, no? King size. All king.
King up, king up.
Ah, king up, king down.
Up and down.
Ah, double deck.
Normally na ginagawa namin ano lang eh. Double ta single, saka sixty double taas.
Ah, kami lang yung nagpa-king, king up, king down.
Oh, <laughs> special.
Special yan eh. Magkano yan? Magkano din ang ano?
thirty-five yata yung sa ano eh, sa resibo.
twenty-five thousand lahat na?
thirty-five.
Ha? Ah, thirty-five.
thirty-five.
thirty-five thousand. Grabe. Oh, solid yung kahoy niya. Oh. Yung tibay. So, hindi naman daw aanayin to eh.
Hindi po. Dadaanan niya na yan.
Dadaanan na lang niya.
Oh.
Matatakot na yung anay dito. <laughs>
Actually, itong mga wood namin, mga tira-tira talaga ng anay yan.
Ah, okay.
Yan na yung mga dinaanan lang nila dahil hindi nila makagat.
Oo. Ah, so ang binibili ninyo yung mga old house?
Old house talaga, nagigiba kami.
Nagigiba. Okay.
May giniba kami nung nakaraan dyan sa mga taron na ano, bago magbayan.
Old house din?
Opo.
Marami din kayo nakuha mga solid na kahoy.
Mm. Opo.
Oh. So lahat itong ginamit yung yakal.
Yeah. Yakal, Nara, Molave, yung pula.
Nara, saan ang Nara? Ah, Nara ito.
Yan. Molave itong mga cream.
Mulabe, ito.
Ito mga to.
Ah, ito.
Yan.
Okay. Hmm, ang galing din ah. Oh, ito, ito. Anong, anong kahoy ito?
Yakal yan.
Yakal. Ito mga nandito, yakal to.
Mm. Opo.
Oh, okay. Grabe.
Baba lang namin isa.
Oo, sige, sige lang.
Huwag nyo lang i-ano.
Oo, mabigat yan eh.
Baka ano, mabigat kasi yan eh. Kaya sinandal namin.
Oh, grabe. So yung mga scrap na kahoy, pinaglalagay po nila dito. Yan. So matagal-tagal din po nilang ginawa to. Actually, pinagawa na po namin to dati pa. Siguro mga ilang months na. Mga two months din. Yan. So ngayon lang po namin pinadala kasi ngayon lang po natapos tong kwarto namin. Pero hindi, wala pa kasing pintura eh. <laughs> Okay lang yun. Tsaka na lang pipinturahan yan pag may budget na lang ulit. Basta ang importante, may kama na, pwede nang tulugan, di ba? Yan. So solid po na kahoy ito. Grabe, ang ganda oh.
Mm. Ayan.
Hindi malaki ko.
Mm, bigat niyan.
Hmm.
Ops, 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 ops.
Ipas ko na.
Puro salamin. <laughs> Di salamin pa naman. <laughs> Grabe.
Ano eh. Mana.
Nara yung pula. Ayan, oh. Tingnan mo. Ang bigat. <laughs> Hindi, hindi na mabuhat.
Lalo pag hindi di kalas to.
Oo, ang bigat nun pag ano. Ang ganda niya eh. Oh, so hinihingal na sila. <laughs> Kasi ang bigat ng kahoy.
May basahan ba kayo dyan, sir?
Ah, meron po, meron.
Para i-slide na lang namin siya.
Ah, sige, sige. Yung basa.
Hindi kami diretso. Slide. Tsaka sir eh.
Kunin ko lang doon sa kabila.
Yan.
Ito yung napili ko naming design, mosaic. Ang ganda, no? Saka solid talaga yung kahoy. Ayan pa.
Sir mo.
At dandahan. Yakal din yan.
Mm.
Oh, okay, okay.
Yan, nasa okay.
Bigat. Sa taas ba yan? Sa baba?
Baba.
Baba. Ay, ang bigat. Ayun. Ano may kakabit?
Ikaw mo. Ikaw mo dito eh.
Hmm.
Ikaw mo eh.
Hmm. Sige na, tornilyo lang.
Yung martilyo, meron martilyo. Gapo, agong surog yan, agong bansag.
Sige na.
Alo. Dapat ka mo. Ah, eh. Karga mamay kit mo sa tornilyo.
Shoot ng baba.
Terima ito.
Yan o, shoot ko ah.
Nandito ka.
Martilyo. Tornilyo lang. Tornilyo, tago yung shoot.
Ang ganda naman ng bahay mo, Bianca. Bianca, ang ganda naman ng bahay mo. Tara, pasok tayo, dali. Wow! Wow! Ang ganda! Wow! Wala pang pintura. Dito tayo sa loob. Ang dilim. Mm. Ang ganda naman ng bed. Ang ganda naman ng bed, Bianca. Look. Yakal ito na kahoy. Tapos ito mga iba, musik. May nara din po dyan. Halo na. O, diba? King size po itong bed. Ang ganda. Di pa tapos, wala pang pintura. And kitchen. Ito naman, nasa fifteen thousand to. Mm. Hindi pa kompleto.
Saan yung ilaw? Ay, nandito. Ayan. Ang ganda naman, Bianca. You like here? You like here, Bianca? Ha? Okay. Kabila. Hmm, dito rin, oh. Wala pang ano, mga nakasabit na kapis. Hmm, maganda to paggabi. Bianca! Dito na tayo tumira, Bianca? Ha? Dito na tayo? Dito na tayo? Ha? Dito tayo sa gilid. Check natin. Ayan, naalis na yung mga damo. Malinis na. Diba? Diba, Bianca? Opo. You say opo. Ang ganda. Bakasyonan. <laughs> Tsaka opisina. Say bye. Bye na. Bye. Ayan. So, ganito yung itsura ng bahay paggabi. Maliwanag. Doon tayo sa gilid. Ito naman sa loob. Ganyan. Maliwanag, di ba? Ito namang ano dito, yung glass. Uh, hindi ka makikita sa loob. Ayan. Ayan. Pasok tayo sa loob. Ayan. Ang liwanag. Sindi natin yung mga ilaw. Oo, di ba? Ayan. Ang liwanag. Ito yung C R.
Ayan. Hindi pa tapos yung cabinet, wala pang pintura. Ang ganda ng pintuan. <laughs> Pintuan ng C R. Ito. O, di ba? Ayan. Ang cute. Tapos ito naman yung kitchen. Pag magluluto ka, para hindi mangamoy dito sa buong bahay, pwede mong isara yan. Nakasara. Open natin. Okay, dito naman sa kitchen. Okay, medyo makalat pa dito sa labas. Ay, sarado natin. Oo. Tapos bukid dyan sa labas. Ang cute. Ang ganda. Dito naman yung pinaka-opisina. Yan. Maliit lang. Cabinet di pa rin tapos. Oh, dito ilalagay yung mga files.
Anong paglagyan dyan, ma'am?
Kahit ano, yung mga files. <laughs> Kung meron.
Ng mga babies.
Yung mga resibo ng babayarin. Ganyan. Dito nga yung mga display.
Mga kanyang toys.
Mga toys. <laughs> Collection.
Mm.
O yun, ganun lang. Ah, dito sa ano, sa loob ng, sa kwarto.
Ang ganda nila.
Yan. O, diba? Ang ganda ng higaan. Ang bigat nito, Annabelle eh.
Iba, iba yung design dito.
Iba design. Ito, ito naman, may nara dyan. Halo-halo na.
Nara puti.
Nagbabagbag sila ng mga bahay na luma. So, yung mga bahay na luma, di ba mga antik yun? Dito nila, ano, ito yung ginamit nila.
Sino nag-assemble to, ma'am?
Ayan. Sila na.
Yung nag-deliver?
Oo, nag-deliver. Ayan, ang ganda, no? Ang bigat nito. Grabe. Tat apat na tao yung nagbuhat.
Apat.
Mm-mm.
Hindi kayo dito sa apat, tapos dito sa basa.
Tatlong tao, tapos apat na tao yung nag-install niyan kasi hindi kaya.
Maha, malawa din to, kasi sila dito.
Oo, king size.
Doon sila roon sa may gilid, si Angel dito sa may gitna.
Oo. Ito meron din harang to.
Hmm.
Ayun yung harang niya. Yun. Ang bigat eh. Halika, try natin. Buhatin mo isang kamay.
Oh. Kaya mo? Sige. O, di ba? Ang bigat, di ba?
Bigat oh.
Ang bigat. Hindi natin kaya yan.
Ang bigat. Nandyan kasi yung ginawa nila.
Mm-mm. Mm. O, tara dun tayo sa labas. Dito lang sa labas kasi wala pang ilaw. Maganda sana dito kung may kapis light. Dito, di ba? Para maliwanag. Tapos dun sa mga ano, yan o, sa mga nyog.
Puno ng
Lagyan natin ng kapis light para maliwanag. Maganda tingnan. Ayun. So, yun lang.